Wag! Tama na! Tama na! Wag! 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 Tama na! Tama na!
Boy, ano ba nangyari sa'yo kanina sa party?
Ewan ko. Hindi ko nga maintindihan ang sarili ko eh. Yan ang nangyayari sa akin. Pag naalala ko isang insidente sa Mindanao, doon ko nasaksihan ang kahayupan ng tao. Ba't ganun, Melissa? Buong loob ko. Kaya kong pumatay kahit sa batalyon. Pero ba't bumibigay ako pag naalala kong lahat?
Kung ang bakal, na napakatigas na, natutunaw pagkadinaan sa matinding init. Ang puso at utak pa kaya ng tao. Hindi ka ba mag-aalmusal?
Hindi na. Nagmamadali ako eh. Magre-report ako sa kampo.
Ingat ka, ha?
Natatandaan mo ba kung saan ako galing? Rafael? Nung mga bata pa tayo, 5 kilometro ang layo na nilalakad natin papuntang eskwela. Ikaw nakasapatos. Ako nakatsinelas. Pero nung mamatay ang mga magulang mo, pareho na lang tayo nakatsinelas. Tapos bigla ka nawala. Pero nung pumutok ang pangalan mo bilang hired killer, abogado na ako. Pero alam mo ba, Rafael, nung nag-aaral pa ako ng abogasya, lahat ng kaklase ko nakakotse. Ako lang naglalakad. Nakikita nilang yun at yun din ang sapatos sa suot ko. Kulang na lang magpaa ako. Dahil pudpud ng swelas ang sapatos ko. Ramdam na ramdam kong init ng kalsadang nilalakaran ko.
Tapos itatanong mo sa akin, bakit ko ginawa yon?
Higit pa dyan naranasan ko eh. Mabuti ka nakapagtapos ka ng pag-aaral mo. Eh ako, puro kamalasan ang inabot ng buhay ko. Namuhay akong parang hayop dito sa syudad. Mabuti ka nga nakatikim ka makatulog sa banig eh. Ako sa dyaryo lang ako natutulog. Umulan, umaraw, hanggang sa makatapos ako. Hindi lang nga sa pag-aaral. Dahil naging professional ako. Naging professional killer ako. Pero kahit kailan, hindi ako ng onsi ng tao. Wala akong pinag-interesan na pag-aari ng iba. Alis na ako.
Rafael! Meron ka pa bang palabra de honor? Nakalimutan mo na ba yung sinabi mo sa akin? Pati buhay mo, ibibigay mo. Utang ng katawan, kaluluwa ang kabayaran.
Ano?
Pagod na ako eh.
Halika na! Eh, pareho lang tayong pagod eh. Kaya mo na.
Hindi ko na talaga kaya.
Talaga oh, pagod na nga. Halika na, sige na, pasa na nga. Huwag mo akong gagawin kabayo ha.
And then, go!
Aray! Aray ko.
<laughs>
I need another volunteer. Come on. One more.
I need another volunteer. Come on, come on. Faster, faster. Oh, you.
Ako?
Sige!
Sir, ako?
Mo yan!
Come here.
Ikaw yata eh. Ba't ako tinuturo mo?
Hindi ako, ikaw.
Aray.
Sige!
Huwag naman ito oh.
Hawakan mo ako sa dibdib.
Diyan, ma'am?
Oo, huwag ka mahiya.
Eh, kung tamaan, ma'am, yung dalawa. O, sige na nga.
Ipakikita ko sa inyo kung paano kumalas ang pagkakahawak nito. Alisin niyo muna ang konsentrasyon ng taong ito sa dibdib ko.
Aray! Aray! Ma'am! Wag, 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 wag! Wag, ma'am!